Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, no, napakaganda ng topic na ating pag-usapan at napaka-importante po nito. Ayan, so naisipan ko po na gawan ito ng vlog kasi naman makakatulong po ito sa inyo. No? Ang bagay na ito ay makakatulong, dear friends. Ang pag-usapan natin makakatulong talaga pag hindi nyo subukan. <laughs> Pag hindi nyo gawin ang bagay na ito ay makakatulong, no? Matutulungan nyo yung sarili para umasenso ang buhay na ito. So isang bagay, no? Ang bagay po na pag-usapan natin ay not good. Ayan, negatibo po para sa buhay natin, no? So walang magandang epekto sa ating pamumuhay, sa ating buhay. Kaya dapat iwasan natin ang bagay na ito, dear friends, no? At tiyak makakatulong ang topic natin sa inyo para umasenso ang inyong buhay. Naisipan ko po ito na gawa ng vlog, no? Kasi naman, based na rin sa aking personal experience, sa pinsan rin ng mama ko, and then sa nag-comment sa ating video, no? So, shout out, no, sa mga kapwa natin Bisaya, no? Ay maayong buntag, no? At sa mga kababayan natin na nasa Tagalog region, magandang umaga po. So, merong nag-comment sa isa nating video, hindi ko na lang papangalanan. Ayan, <laughs> kasi nga medyo hindi maganda, no, ang kanyang karanasan. So, hello Ate JB, mayong buntag. Ayan. So, mayong buntag Ate JB, ako po si, ayan. So, di natin sabihin ang pangalan kaibigan, no? Katulad nyo po, meron din akong sari-sari store at meron akong gcash. Napakaganda ng gcash. Yes, kaibigan, maganda talaga ang gcash. Dahil sa gcash, no, Ate JB, medyo gumanda ang buhay namin. Minsan, sometimes, no, sometimes, mas maganda ang kita sa gcash kaysa tindahan. Ay, totoo naman yun, kaibigan. Sa ibang lugar, mas maganda talaga yung gcash. Dito rin sa tindahan namin, sa place namin, maganda rin po ang gcash. Ayan. So, there are times, kaibigan, na napakalaki ng kita ko sa gcash, no? Lalo at marami yung nagpapa-cash in, nagpapa-cash out. Ayan, malaki talaga yung kita natin sa gcash. Kaya maganda ito. Subukan mo mag-GCash, kaibigan, kung wala ka dyan sa tindahan. Kahit wala kang tindahan, no? Sa bahay lang. Magpaskil ka, maglagay ka ng karatula sa labas ng bahay nyo na meron kang gcash, cash in, cash out, bills payment, makakatulong ito. Okay, so back to our main topic. Ngayon kay Ate JB, dahil sa gcash, medyo gumanda yung buhay namin. Pero dahil din dito, <laughs> pero mga kaibigan, ayan, so dahil dito, nagsara yung aming tindahan. Oh my God, bakit kaya, no? At JB, direct to the point, ako po ay na-addict sa sugal. My goodness, ito na! Pumasok na yung bagay na dapat iwasan natin, no? Dahil sa sugal at TGB, Dahil sa tinatawag natin na scatter. <laughs> Ayan, dumaan na si Francis, may bumili, kaibigan, no? So alam ko sa inyo, alam ko kay may nagpapa-Xerox pala. So shout out kay Francis. Siya muna mag-Xerox, no, kasi may nagagawa si Ate JB ng vlog. So alam ko, kaibigan, marami sa inyo ang nahumaling sa scatter. Ayan, so mahiya man ako, no? It's a very shameful to admit. Oh my God, sorry, may motorcycle lang. So it's very shameful to admit, kaibigan, nakakahiya, pero ako rin, kaibigan, ay nahumaling sa scatter. And medyo na-addict talaga si Ate JB. Ngayon, Ate JB, yung GCash ko na napakalaki na ng balance na ubos. At pati tindahan namin nalugi. Oh my God. So, kaibigan, yung ating commentator ba? <laughs> Yung ating kabayan na nag-comment sa isa nating mga videos, nagsabi na dahil sa GCash, gumanda ang buhay nila kasi malakas ang cash in at cash out. Pero dahil din dito, bumagsak. Ano, hindi naman talaga bumagsak, malapit malugi ang kanyang negosyo dahil nga sa sugal. Kaibigan, kahit anong negosyo, pag sinabayan mo ng bisyo, malaki ang chance na hindi ito lalago. Much worse, malulugi ang iyong negosyo at magsasara. Katulad ng nag-comment sa atin, no, na si Sir, basta, hindi natin sabihin ang pangalan kasi nga baka ayaw niya sabihin. Hindi naman niya sinabi na sabihin o hindi, ayaw, wag na lang. Kasi nga dahil dito, kaibigan, no? Kahit ako, mahiya ako, kaibigan, no? Palagi ko sinasabi na iwasan ang bisyo. Pero ako, shame, it's very shameful, nakakahiya. Pero ako, kaibigan, minsan sa aking <laughs> buhay, hindi lang, hindi noon, recently lang, na-addict sa scatter, yung mga online games, ayun tuloy. Malapit maubos yung aking balance sa aking GCash. Kaya naman, kaibigan, I try to control myself at thank you so much kaya na-control ko, kaibigan. Kaya naman, ginawan ko ito ng video, ginagawa ng video, ginagawa ng topic para to remind you, kaibigan, kahit hindi scatter, kahit hindi, ano ba yun, Fortune Gems, Super Ace, teka, dadaan na naman si Francis kasi tapos na siya mag-Xerox, may nagpapa-photocopy kasi. Kahit anong klase ng sugal, kaibigan, hindi maganda. Ito yung isa sa magiging dahilan na yung iba masisira yung family, masisira ang kinabukasan mo, pati yung mga anak mo dahil sa sugal. Hindi na ako lalayo, yung pinsan ng mama ko, kaibigan, isa sila sa malalaking supplier ng Balot Pinoy. Balot Pinoy dito sa place namin. So magandang kanegosyo, marami siyang mga tauhan. Pero na-addict siya sa sugal. And those times, kaibigan, more than 10 years ago, wala pa yung scatter-scatter na yan. So na-addict siya sa yung tinatawag natin na mahjong, yung tong-it, ayan. So yung baraha, yung playing cards, at saka mahjong.
Yun yung dahilan, kaibigan, no, na unti-unting nalugi ang negosyo ng pinsan ng mama ko at eventually natigil ito, nagsara. Ayan, so naawa ako sa kanyang mga anak, pero ngayon okay na naman ang buhay ng kanyang mga anak. May mga pamilya na sila, so thank you so much God. Pero yung pinsan ng mama ko nagkasakit, yung asawa niya namatay na po. So may God bless her soul. So kaibigan, based on that experience kaibigan, no, na experience nila, naisip ko talaga noon na hindi subukan yung sugal. Pero ako kaibigan, talaga na tempted. Kasi nga maraming nagpapa-cash in, nagpapa-cash out dito sa tindahan namin. So tinanong ko, bakit palagi kang nagpapa-cash in? Kasi daw maglalaro sila ng scatter, kahit ano-ano pa. Yung iba nagpapa-cash out, mas malakas na yung cash out kaysa cash in. Kasi nanalo daw sila sa online games. Meron naman nagsabi sa akin na, bakit ayaw ko subukan? Sabi ko, baka maubos yung gcash ko pag sinubukan ko yung sugal. Pero nag-try pa rin ako, na-tempt ako, kay na-tempted ako. Na-tempted ako. Anong una kong try last March, bago ng March, ay nanalo ako. Palagi akong nanalo, kaibigan. No? Kaya sino bang gustong tumigil pag manalo ka? Pero eventually, kaibigan, after 2 to 3 months, unting-unting binawi nila yung panalo ko. Kaya, ayan, nang maisip ko, yung pinakamalaki na nawala sa akin dahil sa sugal, mga more than 3,000 pesos. Malaki na yun para kay Ate JB. Yung iba kaibigan, 10,000, 100,000, yung iba narinig ko millions daw. My goodness. Kaya kaibigan, tinigil ko talaga. Kaya ikaw, kung ikaw na nakikinig kay Ate JB, teka lang, may motorcycle na naman dumaan. Pag ikaw ay, ikaw na mahilig sa sugal o nahumaling sa sugal, tigilan mo na kaibigan as much as possible. Kahit sabihin mo pa sa akin na bakit ko tigilan Ate JB? Nananalo ako? Kaibigan, sa una lang yan manalo ka. Bakit ba nila ginawa yung sugal? Bakit inibinto ang sugal? Bakit ba? Para sa kanila, para sa may-ari noon. Hindi naman sila mag-imbento ng sugal para malugi sila. O di ba? <laughs> So mindset na yun. Ginawa nilang sugal para dumami ang pera nila, hindi para tayo ay yayaman, kundi sila. Kaya kung manalo ka man ngayon, kung nanalo ka, good for you. Pero itigil mo na bago nila bawiin, okay? Yun kaibigan, isa ito sa mga dahilan na dapat natin itigil ang sugal. Nakakasira po ng buhay. Hindi talaga asinso ang buhay natin at malulugi pa yung ating negosyo. Katulad ng sinabi sa nag-comment sa atin, no, na nawala ang kanyang gcash, naubos ang balance, pati tindahan, malapit malugi. Pero thank you so much God, naagapan, tumigil siya, andyan pa rin ang kanyang tindahan, pero wala na muna siyang gcash. Kaibigan, dapat iwasan natin ang sugal. Oh my God, andito na yung aking delivery. <laughs> Ayan, tingnan natin. Nagpapadeliver nga pala ko, kaibigan, no? Ayan, hello dong.
So nag-order tayo ng soft drinks, kaibigan, no? Dito muna tayo. Ayaw nating paghintayin yung nag-deliver, baka pagalitan tayo. Ladong may buntag. Sakto botelya dong, ako na dong. So nag-order ako kanina, kaibigan. Sakto ra. Kuara ni Koy. Ara, salamat dong ha. So kaibigan, pansamantalang itinitigil muna yung ating pagbi-video kasi unahin natin itong ating order. I-check para iwas lugi. Kuara ng karton pala ko eh. Buta ra dito.
Kapadurin, kapalit pa lingkuran danan, na lingkuran ng kalingkuran.
Ah, ni Doreng?
Mao to ganiha Istorya dire kato.
Kami. Ah, ni Doreng?
4,000 pa utang ka na ba na?
Oh, balik ko bi. Ah, 2,000 naman dito sa kuan, kaking. Ari ko bi. Palit ko karton. Ayun, kaibigan. I-check muna natin yung ating orders, bayaran at babalik tayo sa ating topic. Kasi mahalaga ito, kaibigan, no? Nag-order ako, kaibigan, bago pa maubusan ng stocks. Meron ako konting stocks na natira. Ayan. Pero kailangan na tayo ay mag-order na naman bago totally maubos. Ayan, so i-check na muna natin dan and then continue tayo sa ating video, okay? Ayan mga kaibigan, no, about our main topic, nabayaran ko na yung ating order, no. So inuna ko yung delivery, kaibigan, kasi ayaw kong paghintayin yung nag-deliver kasi alam ko marami pa siyang di-delivera ng mga sari-sari store, mga tindahan. Kaya sorry po at natigil pansamantala yung ating video. Ngayon kaibigan, no, again, I'm just reminding you. Alam ko marami sa atin, no, halos lahat tayo alam na na hindi maganda ang maidulot ng sugal sa buhay natin. Pero yung iba, sumusugal pa rin. Kasi nga, para bang nakalimutan nila, no, kung anong epekto ng sugal. Kaya I'm here, kaibigan, andito si Ate GB to remind you, nagpapaalala lang na kung ngayon nagsusugal ka, itigan nyo na po. Alam ko, sa some of you sabihin, "Bakit ko ititigil, Ate JB? Palagi akong panalo." Kaibigan, sa una lang yan. Based on my experience, hindi lang ako, lahat siguro, pag sa una, maganda, medyo maganda talaga, medyo panalo ka. So, kung panalo ka ngayon, malaki na yung panalo mo, well, congratulations. Pero kaibigan, dapat, kailangan, dapat, dapat talaga itigil mo na. Kasi whether you like it or not, babawiin nila yung panalo mo. Kasi yun naman ang dahilan kaya nila i-create, kaya sila nag-imbento ng sugal para kikita sila, hindi para tayo ay tulungan na kumita ng pera. Kaya, mindset na yun, kaibigan, dapat is lagay natin sa ating isipan na yung nag-imbento ng sugal, inimbento, ginawa nilang sugal para sila ay yumaman, kumita. Hindi sila nag-imbento ng sugal para tayo ay kumita. <laughs> Kasi malulugi sila, bakit pa sila mag-imbento ng sugal kung gusto nilang tayo ay kumita? Siyempre, gusto nila sila ay kumita. Matik na yun, kaibigan, kaya itigil mo na ang sugal at kahit anumang bisyo para aasinso ka, pati ang buhay ng iyong family. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos mo pong Dulo yung aking video. Lagi lang natin tandaan, kaibigan, palagi ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Lalo na pag wala kang bisyo sa buhay mo, asenso ka talaga. Asenso ang buhay natin, claim it. Okay, again, thank you so much, kaibigan. God bless.